Good afternoon, guys! Nandito na naman tayo ngayong hapon. Welcome sa tindahan ni Ening. At sa aking mga katindera, katindero dyan, kumusta ang inyong mga tindahan? Malaki ba ang benta natin ngayong araw? At dito sa amin ay masama ang panahon. Tingnan nyo na, naririnig siguro ninyo yung kulog. Na kumukulog. Natatakot na ako kasi nagbibideo ako dito sa tindahan. Pero may konting ano lang ako guys, may konting tips lang ako na isi-share sa inyo ngayong hapon. Ito ay about sa kung paano hindi malugi ang ating tindahan at kung ano ang mga dahilan kung bakit nalulugi ang ating tindahan. Ito ay share ko sa inyo ngayong hapon at dalawang tips ang aking ibibigay sa inyo mga kasari. Pero sa mga interesado sa aking video, ito ay share ko sa inyo sa based in my experience at may mga maliliit pa lang na mga sari-sari store. Ito ay isi-share ko sa inyo na hindi natin ito gagawin para hindi malugi ang ating tindahan. Ito ay tips number 1. <laughs> Pagpasensya nyo na ang aking Tagalog kasi parang matigas dahil ako ay isang Bisaya. Tips number 1 guys. Huwag tayong order ng order sa Shopee o sa Lazada or sa anumang online, 'di ba? Na hindi naman natin kailangan, 'di ba? Mag-order lang tayo kung talagang kailangan natin. Pero kung yung gusto lang natin kasi ay ang ganda, mura lang, 'di ba? Ganon. Huwag naman tayong ganon. Kung wala lang naman tayong pera. Pero sa may mga pera naman, okay lang naman yun kasi may mga pera naman kayo. Pero sa mga wala namang pera at nagnenegosyo, pwedeng iwas-iwasan natin yan guys. Kasi para sa akin, no, sa akin, kung hindi naman kailangan, wag na lang natin bilhin kasi itatambak lang din naman natin yan, di ba? O-order tayo tapos hindi naman importante sa ating bahay or hindi naman importante na gamit. So, kailangan iwas-iwasan natin yan guys, di ba? Kasi halimbawa lang, no, dito sa aking tindahan, maliit lang kasi ang aking tindahan. Kung halimbawa kumikita ako ng 3,000 sa isang araw, so yung aking income lang dyan guys, yung pinaka net income ko is 300 pesos. So sa 300 pesos na yon, kung doon ko pa kukunin yung aming pang-ulam, maliit na lang yung matira kasi yung isda dito sa amin, yung kalahating kilo is mahigit 100. So ngayon, kung dyan ko kukunin yung aking pambibili ng ulam, o diba, konti na lang ang matira.
Ngayon, ano pa ang aking idadagdag doon sa puhunan? Kasi dapat niro-rolling natin yun eh, pati yung tubo kasi maliit pa lang yung ating tindahan. Pero kung malaki na, na kumikita na kayo ng mga 50,000 a day, oh, okay lang yun kasi pag 50,000 a day, 5,000 na din <laughs> yung kita mo eh, yung tubo. Dapat natin iwasan guys kung maliit pa lang naman ang ating tindahan na kumikita lang tayo ng kagaya sa akin, na kumikita lang ako ng mga 3,000 a day. O, diba? 300 pesos lang yung aking pinakatubo doon. So, kailangan natin iwasan yung mga order tayo ng order online na hindi naman kailangan para hindi natin magalaw guys yung ating benta sa tindahan. Diba? Yun ang dapat natin iwasan. Yung ating mga minsan pagkakamali natin na kasi akala natin marami tayong pera eh. <laughs> Dahil 'di ba araw-araw meron tayong kung kumikita lang ako, halimbawa ako kumikita ng 3,000 a day. So akala ko akin na yun eh, 'di ba? Akin yung tindahan, akin yung paninda. 'Di ba? Akin, siyempre akin yung pera, pero hindi mo pala alam is hindi sa'yo yung pera. <laughs> Kasi nga sa tindahan yun eh, puhunan yun ng tindahan. Kaya ako ngayon guys, umiiwas-iwas na ako sa mga order-order na yan. Medyo ano na tayo, laylo na tayo dyan. Kung hindi lang naman kailangan, hindi, wag nang mag-order para hindi natin magalaw yung ating pera at makaipon pa tayo ng, halimbawa sa araw-araw mag-iipon tayo, di ba? Makaipon pa tayo na pangdagdag natin sa ating negosyo hanggang sa lumago ang ating business. At ang pangalawa is bisyo. <laughs> Kung tayo guys ay may mga bisyo, kasi hindi naman maiwasan na tayo ay may mga bisyo gaya ng sugal, pag-iinom at paninigarilyo. Pero dito sa akin guys, yung aking asawa ay nagsisigarilyo yan, pero hindi siya chain smoker. Yung every time lang na kumain siya, ayan, magsisigarilyo yan. Pero ako wala akong tindang sigarilyo. So doon siya bumibili sa kapitbahay na tindahan. Pero paminsan-minsan lang naman guys, nagsisigarilyo. Pero sa pag-iinom, hindi siya umiinom. Hindi siya umiinom ng alak. Mabait yun. <laughs> Hindi yun magastos sa alak kasi hindi yun, kahit may okasyon dito sa amin, hindi yun nagpapainom. Pero sa pagsusugal, pag may lamay lang, halimbawa pupunta yan sa lamay, mga kamag-anak namin na namatay, tapos kahit hindi, basta taga dito lang sa amin, kahit hindi namin kamag-anak. So siyempre 'di ba ngayon, uso ngayon sa namatayan yung may sugal. So Ano naman yan, nagsusugal, pero malaki na yung 100 na kung matalo siya, umaayaw na yan pag natalo ng mga 100 pesos. Nako, humihinto na yan, hindi yan nagsusugal na matalo ng mga 500, 1,000, mga ganun, hindi. Hanggang dyan lang yan guys yung kanyang ano. Pero minsan lang, pag may patay lang naman. Pero pag wala namang mga lamay, ganun, hindi siya nagsusugal. Kahit yung may mga ending dito sa amin, hindi yan siya nagtataya. At ako rin, wala akong bisyo guys, hindi ako marunong magsugal. Wala akong alam dyan, kahit bingo. <laughs> Wala akong alam. Kaya pag napunta ako sa lamay, ay nako, aantukin lang ako. Kaya sa mga marunong magsugal, no, tips ko lang sa inyo na kung pwede lang, iwas-iwasan natin yun. Lalo na kung mayroon tayong business, no? Kasi pag may negosyo tayo at nagsusugal tayo, at ayaw, gusto natin bawiin yung natalo. Ay, natalo ako kagabi. Gusto kong bawiin yun. So, pag wala kang pera, o, di ba, saan ka kukuha ng pera ngayon? Di, doon sa misis mo, doon ka manghingi ng pera. Doon sa tindahan nyo, manghihingi ka doon para isugal. So, ano ang kinalabasan? Di ba? Mababawasan yung puhunan ng inyong tindahan. So, ngayon, unti-unti, kung araw-araw mangyayari yan, o kahit 3 beses lang sa isang linggo, malaking bagay yan guys na mabawas sa puhunan ng inyong tindahan. At okay lang kung sarili mong pera. Kaya lang, syempre, 'di ba, gastos pa rin yun. Hindi sa pagkain na pupunta yun eh, kundi kung matalo ka, halimbawa lang ha, matalo ka ng 500, 'di ba, ang laki na yun kung ipambili yun ng pagkain, 'di ba? Pero sa mga may pera, hindi yun kawalan kasi may pera naman sila. Pero ang tips ko lang guys, para lang din sa ating mga mahihirap. Sa mga mayayaman, hindi yan ano sa kanila eh, hindi yan big deal. Pero sa kagaya natin na mga mahihirap, kaya sa akin, mahirap lang din kami. Dito lang, ito lang tindahan ng bread and butter. Pag may pera kami, ibabayad namin sa kinukuha namin dito sa tindahan, yun ang aming routine ng aming buhay. Pag wala, kukuha muna, pautang muna sa tindahan, gano'n. Pero pag meron, eh, babayaran. Tapos kung mayroon pa, bibili kami sa aming sariling tindahan para hindi mawala yung puhunan na pinaghirapan din. At yung pinaghihirapan natin paikot-ikutin yung ating puhunan, hindi mawala. Kasi mahirap guys pag nawala yung ating negosyo. Malaking kawalan talaga. Naranasan ko na yan yung nawala. Kaya Ito lang naman ang maipapayo ko, no? Sa mga ano lang, sa mga walang pera, na maliit pa rin ang business, kailangan nating ano, iwasan na ganun yung gagawin natin kasi malulugi ang ating tindahan, mawawala ang ating mga puhunan, ang ating mga pinaghirapan, di ba? Pero kung kayo naman ay may pera na hindi kayo kapos, okay lang naman <laughs> na magsugal at mag-inom. Pero sa mga mahihirap na kagaya namin, hindi talaga. Kung sa opinion ko lang, hindi talaga kung pwedeng iwasan, iwasan talaga. Kasi tayo din lang naman ang mahihirapan, guys. Yun lang ang aking tips sa inyo na iwasan natin na gawin ang hindi nakakatulong sa ating negosyo para ang ating negosyo ay hindi malugi. Yan lang guys ang aking share sa inyo ngayong hapon at sana nakabigay din ako ng kaunting tips sa inyong lahat. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong hapon. Sa mga kasari ko dyan, sa mga katindera at katindero, kamusta sa inyong lahat? Sana malaki ang ating benta ngayong araw, araw ng Miyerkules. At hanggang dito na lang guys. God bless us all. Bye-bye!